Upo lang ako, wala pa akong tsinelas ha. Upo lang muna ako ha. Marinig niyo naman ako dyan, no? Makikita niyo naman ako. Ayan, yan. Meron ako tsinelas. Meron lang akong dalang konting tulong. Meron ako tsinelas. Meron lang akong dalang konting tulong. Nasunugan kayo rito. Dapat Lunes talaga ako pupunta sa tatlong barangay. Pero hindi ko po papalampasin ang araw na ito na makatulong man lang po dito sa inyo. Kahit na gabi, gabi na po tayo, uh, nirito pa rin po kayo. Salamat po sa inyong pag-aantay sa akin. At ako naman po makapag-iwan ng konting tulong at makapag-iwan ng konting ngiti sa inyong mga mukha. Uwi po ako ngayong araw na ito na hindi mapapagod. Kahit na tao lamang po ako na napapagod din. Pero pag nakikita kong masaya kayo, masaya na rin po ako makita kayo. Kanina po, merong, uh, nag, meron, kong, meron pong naghawak sa akin. Sabi niya, sir, kinamayan ko eh. Kanina pa pasok. Kinamayan ko. Sabi niya, eh sir, uh, ayaw niyang kumamay sa akin dahil nagliligpit siya ng mga gamit. Sabi ko sa kanya, kamayan kita. Wala akong arte sa kamay ko, wala akong arte sa katawan ko. Dahil para sa akin, kung ano po ang kinakain ninyo, anong hinahawakan ninyo, anong sinasakyan ninyo, ganon din po ako. Wala akong arte sa katawan. Ituring nyo lang po ako na parang kapatid at kuya nyo lang po. Kani, ka, kanina nga, may bata kanina, sinigawan ako pagpasok dito. Sabi niya, "Hoy, Bong Go!" Sabi ko, "Hoy ka din!" I- ibig sabihin niyan, wala akong arte sa katawan. Parang kapitbahay lang tayo. Ito, uh, uh, halika. Ito, sunog na, sunog rin yung ano mo? Sunugan ka rin? Ano, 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 ano? Walang natira. Ano, ganito na lang. Oo. Ibigay ko tong sapatos ko sa'yo. Eh, okay. Eh, pero may allowance lang, konti. Ah? Bigyan lang kita ng pambili ng medyas. Lalaki ka. Siyempre, lalaki ka eh, di ba? Oo, kasya yan. Bilihan kita ng dalawang medyas, kasya na yan. Ito, pambili ng medyas. Sa'yo na lang yan. Ibi- ibigay mo tsinelas mo sa akin. <laughs> <laughs> Meron akong baong tsinelas. Tsinelas na lang ako pa uwi. Wala, wala, walang problema to. Anyway, meron lang akong dalang konting tulong sa inyo. Mar- maraming salamat uh, Barangay uh, Captain uh, Area Jane Espino at ang ating uh, former uh, Barangay Captain na napakatagal na po rito, mahal na mahal po ng uh, Barangay uh, five eight one, si uh, Kagawad Danny Espino. Palakpakan rin po natin. Kagawad Joel de la Cruz, Kagawad Gio Puayan, Kagawad Jesus Pabon, Kagawad uh, uh, Jerry Andrade, Kagawad Rinaldo Naral, Kagawad uh, Ena Ricafranca, Kagawad uh, S K Chairperson Jasper de la Cruz, Merly Balute at uh, Stephanie Matol. Salamat. At sa uh, Catherine Bacani, Team Leader ng social worker. Palakpakan rin natin ang ating mga social worker. Upo lang ako, wala pa akong tsinelas ha. Upo lang muna ako ha. Marinig niyo naman ako dyan, no? Makikita niyo naman ako. Ayan, yan. Meron ako tsinelas. Meron lang akong dalang konting tulong sa inyo ngayong araw na ito. Ito po, mga grocery, mga container, at uh, meron lang akong konting pambili ng ulam mamaya sa inyo. Ha? At, at uh, pinakiusapan ko rin po ang N H A, may programang E H A P sila na para bibigyan ko kayo ng pag after assessment kung qualified kayo, yung programang E H A P na isinulong ko noong matagal na po. So, palakpakan rin natin ang ating N H A, mga kababayan ko. May dala po ako mga vitamins, may dala po ako mga container, grocery packs, t-shirt, at huwag kayo mag-agawan. May dala po akong bola para sa inyo. Lahat kayo may bola. Lahat kayo may bola kayo. At saka, ano to, ah, uh, ano pa ba? Ah, mamaya, mag, meron akong, may financial assistance din po. Uh, konti lang, ulam, ulam lang, pambili ng ulam. Na ngayon, may yung bola ko, walang hangin, okay lang? Pero kung nagmamadali kayo, may vulcanizing ba kayo dito? Pero kung nagmamadali kayo, pwede nyo lapitan si Phillip Salvador. Ay, nandito si Phillip Salvador. Marami siyang dalang hangin sa tiyan niya. Kaya niyang mag-ihip ng limang bola. Sa totoo lang, ha? Subukan nyo. Bigay mo yung bola. Kaya niyang, uh, oh! Alam nyo, marami siyang pondong hangin sa tiyan. Minsan, minsan ha, tumutunog yung pantalon niya.
Sa sobrang daming hangin ng tiyan niya, pag ayaw kong amuyin, siya pang galit. Sabi ko, partner, huwag mo naman gawin sa kotse natin, hindi ako makahinga. Sabi niya, eh di huwag mong amuyin, nakikiamoy ka lang. Pero pinapatawad ko na siya dahil ma- mahigit setenta anyos na siya, seventy-one years old na siya. No, wala sa mukha, bata pa rin, pero may asim pa yan. Sus, kanina, kung naamoy niyo lang, pawis na pawis siya. Naamoy ko, may asim pa talaga.
Yakapin niyo ako, bango lang ang maaamoy niyo.
Eh, pero binilihan ko na siya ng tawas. <laughs> Anyway, salamat ha, sa mga bata. Huwag kayong mag-alala. Ah, mga kababayan ko, ah, tulungan lang tayo. Huwag kayong mag-alala. Importante po buhay tayo, di ba? Ang gamit, nabibili. Ang damit, nalalabhan. Pero yung perang kikitain ay hindi nabibili. Health is wealth. Kalusugan ay katumbas ng buhay ng bawat Pilipino. Kaya nga po, una ko tinatanong, pag meron pong sunog, meron bang nasasaktan, meron bang nasawi? Kanina, malungkot po ako sa unang barangay. Meron pong namatay na matanda. Sabi ko kanina, ang gamit, nabibili. Ang damit, nalalabhan. Ang pera, kikitain. Subalit, yung pera kikitain ay hindi nabibili ang buhay. Pag wala na po ang buhay, a lost life is a lost life forever. Importante po, magtulungan tayo habang buhay po tayo, mga kababayan ko. So maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na suporta at uh, tiwala po sa akin. Tawagin niyo lang akong Kuya Bong Go, bukas ang opisina ko sa inyo. Bilang chairman ng health, tatlo ang aking prioridad: Malasakit Center, Super Health Center, at Specialty Center, yung mga heart center, kidney center. Sa P G H, may mga Malasakit Center kayo, heart center. Chairman din po ako ng sports. Importante po sa akin ang uh, mga kabataan po, ilayo natin sa masasamang bisyo. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Alam niyo, chairman ako ng sports two thousand nine.